Naitayo ko na nga pala ulit itong motor na galing sa Kalikasan. Ito yung klase ng project bike na hindi ko talaga alam kung saan ko sisimulan pero napalabas ko na yung tindig ngayon. Kaya dito nga pala sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung mga ginagawa ko para mapapogi ulit to si Project Kalikasan. Bale, ito na nga pala yung day 5 ng Oplan Papogi nitong nabili kong napabayaan na Honda Wave Alpha. At dahil nga plano ko na nga pala to itayo ngayong araw, nagsimula nga pala ako sa pagsasalpak nitong front shock. At kung napanood nyo nga pala yung day 1 nito, literal na palitin talaga lahat ng pyesa, kaya naging change all yung hatol ko dito. Nilagay ko na nga rin pala tong mahabang tornilyo na lock nitong front shock para maipix na rin natin. Buti na lang may naitabi nga pala akong swing arm, ito yung gagamitin natin dito. Bale, hindi ko kasi ito nagamit dun sa isa kong project bike. Buti na lang pasok dito kay Kalikasan, kaya magagamit ko pa rin to.
So ito nga pala yung ikakabit natin na rear shock dito kay Project Kalikasan. Ayan, TRC na AI Tech Series. Tignan nyo yung box, napakaganda. Tapos meron pa tong kasamang extra spring kung sakaling medyo malambot na yung spring na nakakabit dito sa shock. Ayan, natatanggal yan. Pwede nyong palitan ng bagong spring. Tapos ito, adjustable yung rebound nito. Tapos meron na rin siyang kasama na adjuster, di ba? So, huwag na natin patagalin. Try, kabitan natin. Let's go!
At para siguradong nakangiti hanggang pagtulog yung mapapamanaan ko nito sa susunod na taon, sasalpakan nga pala natin to ng TRC shock. Kung usapang tibay lang kasi, nasubukan ko na gamitin to sa Visayas Mindanao loop ko, kaya masasabi kong quality talaga sa performance. At para nga rin pala sa mas malinis na resulta, gagamit nga pala tayo dito ng CNC na spacer dito sa gulong sa likod. Halos pwede mo na nga rin pala itayo ng mag-isa yung lumang kadena nito sa sobrang kalawang, kaya binilihan ko na nga rin pala ng bago. Kaya naglatag muna nga pala ako ng towel dito dahil isasalpak na rin natin tong sprocket dito sa flange. Bali, nilagyan ko nga muna pala ng washer yan para siguradong makapit tong ilalagay natin ng mga nut. Kaya pagkatapos kong higpitan gamit lang yung kamay ko, saka ko nga pala ginamitan ng impact para siguradong mas mahigpit yung pagkakalagay. Kaya nang maayos na nga pala yung pagkakasalpak, inilagay ko na nga rin pala tong mga damper dito sa loob ng hub. Bali, ito pa nga pala yung nakasalpak sa luma, pero dahil gawa nga pala to sa gulong kaya matibay talaga. Kaya pagkasalpak ko nga pala ng flange hub, saktong-sakto lang yung pagkakapit. Kinuha ko na nga pala tong brake shoe, isasalpak ko na dito sa brake housing. Bali, pinwersa ko nga pala yung ibuka, tapos saka ko nilagay dito sa pinakalagayan niya. At bago nga pala natin isasalpak yung gulong, tinanggal ko muna sa packaging itong nabili natin na rear axle na CNC. Yung akala kong nakompleto ko na lahat ng pyesa nito kung kailang salpakan na, ngayon ko lang naalala, hindi pa pala ako nakakabili ng chain adjuster. Pero madali na lang naman ihabol yon, ilalagay na lang natin bukas sa susunod na video. Yun kasi yung humahatak dito sa gulong para maisentro natin ang tama sa rear fender. Kaya sunod ko nga palang ginawa, tinanggal ko na nga pala tong dyaryo na nakacover dito sa front fender na ilalagay natin. Para maiba naman yung kulay ng build natin, bale apple green nga pala yung kulay ng kaha na isasalpak ko. Nandito nga pala sa ilalim yung tatlong tornilyuhan yan, hindi kasi natin malalagay yung kapag ikinabit natin agad yung gulong. Kinasanayan ko na rin kasi talaga yung pagkakasunod-sunod ng paglalagay ng pyesa nitong mga Wave, kaya bihira na talaga ako dumodoble trabaho. Kaya sunod ko nga palang ginawa, ay pinorma ko na nga pala tong disc dito sa hub bago natin ilalagay sa harapan. At para mas malinis nga palang tignan, gumamit nga pala tayo ng concave type na disc.
Isa-isa ko muna hinigpitan niyang gamit yung kamay ko, tapos saka na lang natin isasagad maigi pag maganda na yung pagkakalapat. Mas malinis talagang tignan yung ganitong klaseng disc bolt. Ang problema lang, medyo malambot kasi yung ulo niyan. Yung tipong isang maling pihit lang, siguradong bilog ang mundo. At bago nga pala natin ikakabit tong gulong sa harapan, tinanggal ko nga muna pala sa packaging itong hub and mile na gagamitin natin. Bali set na nga rin pala yung nabili natin na axle, yung kinabit natin sa likuran, pati itong ikakabit natin sa harap, pareha CNC. Kaso dito nga pala sa parte na to, medyo dodoble trabaho ako para kasing giraffe tong front shock, ang laki masyado ng space. Kaya no choice tayo, binaklas ko ulit yung front fender. Bali mag-aangat nga pala tayo ng tube sa taas. Medyo masagwa kasi talaga yung itsura kanina, para medyo bumagay, sakto lang yung gulong sa fender. Kaya nung sakto na nga pala yung pagkaka-adjust natin, lahat ng binaklas natin na pyesa kanina ay kinabit ko na ulit. At nung naikabit ko na nga pala yung gulong sa harapan, dito medyo bahagyan lumabas na nga pala yung tindigan nito ni Project Kalikasan. Bali na-repaint ko na nga rin pala ng flat black itong handlebar, hindi ko na lang nabidyohan, masyado kasing busy kanina. Kaya pagkasalpak ko nga pala niyan dito sa pinakatipos, ikinabit ko na rin yung mahabang tornilyo na lock niyan. Hinigpitan ko na nga rin pala yung lock nut niyan para siguradong hindi makalog lalo kapag tumatakbo na. Para tuluyang maitayo na nga pala natin to si Project Kalikasan, yung makina naman yung sunod na ilalagay natin. Kaya kahit medyo mabigat nga pala to, bahagya ko nga palang itinaas para mailagay natin yung tatlong tornilyuhan niya sa batalya. Inuna ko nga palang isalpak yung maliit na tornilyo dito sa may pinakadulo. Tapos isinunod ko na rin yung dito sa may bandang gitna, bahagya ko nga palang pinukpok yan ng T-wrench para sumagad sa dulo. Kaya nang maayos na nga pala yung pagkakalagay ng tatlong tornilyuhan niyan, ikinabit ko na nga pala yung mga lock nut. Sinigurado ko na nga rin pala na mahigpit yung pagkakalagay ko nito dahil delikado to lalo kapag maluwag. Kaya isa-isa ko nga pala to ginamitan ng impact para lang sigurado tayo na sobrang higpit ng pagkakalagay. Marami pa talaga tayong ikakabit na pyesa rito, kaya abangan nyo yung susunod na ilalabas natin.
So ayun na nga, mag-update muna tayo ng mga natapos natin gawin para dito ngayon sa day 5 nito ni Project Kalikasan. So ito nga, makalipas nga pala yung isang linggo na pag-aantay nyo, ito nga pala, naitayo na nga pala natin siya. Yung dating kinain na ng kalikasan, ayan, muli nang bumangon galing sa lupa. So ito, naikabit na nga pala natin tong front fender niya. Ito yung pinakaunang isinalpak natin dahil dodoble trabaho tayo kung hindi natin ikakabit dahil nandito sa loob yung tornilyuhan niyan. Tapos nilagay na nga rin pala natin tong napaka-astig na disc plate natin. Bowl type to, hindi tayo nagkabit ng flat disc para hindi na tayo gumamit ng adapter. Tapos ayan, naglagay tayo ng yayabangin na CNC front axle. Tapos dito sa makina, ayan, ikinabit na nga pala natin tong rear shock galing kay TRC Racing. Ikinabit na rin natin yung brake housing, yung flange, yung sprocket. So ayun, pansamantala dito muna to nagtatapos dahil medyo hinapon na rin tayo. Late na rin kasi tayo nakapag-umpisa.
Ayan, so siguro sa mga susunod na video or bukas, itutuloy uli natin yung pagpapapogi rito para makita na natin kung anong klaseng tindigan ba yung meron siya. Pero yun nga, bago nga pala natin tuluyang tapusin to, mag-update ulit tayo para dun sa ipapamana ko sa inyo na Suzuki SkyDrive 125. So sa mga walang ipon dyan pero gusto mo magkaroon ng sarili mong motor for free, baka ito na yung kasagutan sa hiling mo. Check mo lang dito sa baba kung paano, right? So ito yung sinasabi ko sa inyo na laro na dapat mag-register kayo at install nyo para nga magkaroon kayo ng chance na mapamanahan ko kay Project Tagtag. So ito nga pala yung Masaya Game. So kung bago lang kayo dito, ang gagawin nyo lang ay i-click mo lang tong register. Basic details lang naman yung kailangan ilagay mo dyan. Itong mobile number mo, password verification. So kapag okay na lahat yan, pasok ka naman dito sa login. So ito nga, kapag nakapag-login na nga pala kayo, ito na yung makikita nyong homepage nitong Masaya Game. Ang masaya rito, meron sila rito tinatawag na daily bonus. Ayan, pindutin mo lang yan. So kung saan huminto yan, yun yung makukuha mong coins ng libre. So medyo buenas tayo, naka times 1 tayo, di ba? Ayos din. Ayan yung pwede mong gamitin dito sa game. So sa mga magtatanong kung anong mga laro yung meron dito, ayan, napakarami rin. Kagaya ng ibang laro na pinapakita ko sa inyo. May Dragon vs. Tiger, Animal World, Super Rush 1000, Mythical Animals, Beto Beto, Golden Empire at napakarami pang iba. At sa mga magtatanong kung paano kayo makakapaglagay ng pondo rito, napakadali lang din yan. I-click mo lang to. Tapos pumili ka lang dyan dahil marami namang option dyan. So nasa sa'yo na kung magkano yung gusto mong ilagay na pondo. So sample ng mga laro na meron dito, ito yung madalas na nilalaro ko, Dragon vs Tiger. Papakita ko sa inyo kung paano tumaya rito. So ayan, napakadali lang naman ito. Pipili ka lang dito sa baba, pwedeng barya, 5 piso, 10 piso, 20 pesos. Ayan, napakarami, pili lang kayo dyan. Tapos dito yung makikita sa taas kung ano yung mananalo na baraha. So subok tayo ng 5 piso dito sa Dragon. Matik yan kapag mas mataas na baraha yung Dragon, mananalo tayo kung magkano yung tinaya natin. So antayin natin. Ayan na, 8, tsaka Queen. Yun lang, better luck <laughs> next time. Mas mataas na baraha yung Queen, kaya olats tayo ng 5 piso. Ganun talaga to, paswertihan lang. At kung sakali naman na napaka-buenas nyo, maswerte kayo sa kanya yung araw. Kung malaki na siyempre yung napanalunan nyo, pinakamaganda dyan ay i-withdraw mo na agad, i-click mo lang to. Tapos dito mo ilalagay kung magkano yung gusto mong i-out dito sa laro mga sir. Ulitin ko mga sir, kung gusto nyo magkaroon ng chance na mapamanahan ng SkyDrive, kung sakaling nag-register kayo dito, ilapag nyo lang dyan sa baba yung SS, tapos abang lang kayo sa live natin this coming December 28, right?